Guys. Ayan. Ito guys yung lulutuin natin guys. So ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Ito yung lulutuin natin guys, adobong manok. Puro to mga laman guys. Ayan. Puro to mga laman guys. So ano, ano ko guys. Simpleng luto lang to guys na adobo. So ngayon guys, mag-ano na tayo ng bawang lang guys ang ihalo ko guys. Hindi ko nahaluan ng iba. Bawang lang guys at saka toyo. Yan lang guys. Para hindi na masyadong ano guys, para hindi masyadong magastos guys. So ito lang ay ihalo natin. Pero masarap guys kahit ganito lang yung ihalo natin guys. Yan. So yun guys, kukuha na tayo ng mantika guys. Ayan guys, oh ito guys, mantika to ng baboy guys. Ayan oh. Ayan. Mantika yan guys ng baboy. Inanuhan ko kasi guys. Inuhanan ko ng mantika guys yung niluluto kong baboy guys. Ayan. So ito guys, ayan. Ayan guys. Ano, anuhan ko lang siya guys ng ayan. Ayan guys. At tapos guys, ilalagay natin tong bawang guys. Oh, ayan. Ito lang guys, ilalagay ko guys. Oh, bawang, ayan. Ayan guys, iano na natin guys. Tapos, imikos-mikos lang natin guys. Guys, masarap to guys ha. Kahit ganito lang siya guys. Kahit bawang lang ilalagay mo guys. Masarap siya guys. Ayan. Ay, ito na sa basura. Ayan. Ayan. May videographer ako ngayon guys. Yung pinakagwapo kong anak guys. Ayan. Ayan. Mikos-mikos lang natin guys ng konti. Ipa-brown natin siya guys para ano, para mas mabango talaga siya guys. Ayan. Pa-brown lang natin guys. Ito lang ano guys na simpleng adobo guys. Recipe ko lang to guys. Akin-akin lang to guys. Na ano. Ayan. So, na-brown na siya guys. Ayan, brown na guys. So, ayan. Kita niyo yan guys. So, ngayon guys, ilalagay na natin yung manok. Ayan.
Aray! Ito ano ha, pisik ha. Ayan. So, ngayon, guys, ayan. Imikos-mikos natin siya guys ng konti para siya ma, ano. Kasi ano pa siya sa ilalim guys. Ayan. Ayan guys, yung ano natin guys. Ito yung ulam namin for umaga guys. Ulam namin to agahan guys. Ayan. So, takpan muna natin guys. Ano, ano. Takpan natin guys. Ayan. Imikos-mikos natin siya guys ng konti. At tatakpan natin guys mamaya konti guys. Ayan. So, ngayon guys, tatakpan natin guys. Hindi na, ikat bang na. So, habang nag-antay tayo guys, maghugas pa ako ng plato guys. Kasi ang daming hugasan guys. Nakuha itong tinapa dito na kay kami ang ikuha rin eh. Tapon pala guys ang toyo. Para mamaya guys, wala nang hugas yun. Wala na tayong hugasan guys. Malinis na yung lababo. Hmm. So ngayon guys, dire na. So ngayon, lalagyan na natin ng toyo guys. Timplahan na natin. Dire. Wala, malagyan na nagsi. So ayan guys, nilalagyan ko na guys siya ng toyo guys. Ayan, lagyan na natin siya guys ng toyo. Titimplahan na natin guys. Ayan, ganito lang ako mag-adobo guys. Simpleng adobo lang guys. Ayan. Tapos, lagyan natin ito guys pang palasa guys. Tapos, lagyan natin ng water. Water is the key.
Ayan. Ayan guys, lalagyan natin ng water guys. Ayan. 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 So, takpan muna natin. Pila na to guys na be? So, takpan muna natin guys. At babalikan natin mamaya guys. Pakuluin muna natin ng mabuti guys. Ikuan na, i, ikuan. So, ayan guys, naluto na ang ating, ay, ay, pabuli sa kono. Ayan guys, oh, naluto na ang ating adobong manok. Ayan guys. Ito yung adobo natin guys. Simpleng adobo lang to guys ha. Pero masarap yan guys. Kahit, kahit walang masyadong ano guys, kahit walang masyadong halo-halo guys. So ito na guys, oh ayan. Dire na. So ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Babu. Thank you for watching guys.